Usapang Tol at good morning sa iyo, Senator Tol.
Good morning. Good morning, Cecil. Good morning po sa ating mga tiga-subaybay sa Usapang Tol. Ito po si Senator Tolentino. Good morning po sa mga tiga Cebu. Good morning po sa mga tiga Iloilo. At good morning po sa mga tiga Dagupan. Magandang umaga sa inyo lahat.
Yan yung mga nagmo-monitor sa atin, Sentol, pwede po silang sumama sa ating talakayan. Eh, magpadala lang po sila ng mensahe sa Facebook page po ng D W I Z eight eight two o kaya po eh, doon sa ating hotline, uh, eight four seven zero, one seven five zero hanggang five four o kaya po sa ating text line zero nine nine nine, three seven six, six seven six eight.
Correct.
Yan, Sentol. Mm-hmm. At yung araw-araw nating minomonitor, Sentol, na heat index. Uh,
Yes, oo. Ano kayang init ngayong araw na ito?
Uh, oh, ngayong araw, Sentol, dun sa forecast ng PAGASA, labing walong lugar sa bansa yung posibleng dumanas ng dangerous level na heat index. Pero kahapon, dalawampung lugar yung dumanas ng dangerous level na heat index. Kasama po dyan yung Dagupan City na nakapagtala ng pinakamataas na heat index at forty-seven degrees Celsius.
Oh, sobra init yun.
Yun.
Kaya ingat-ingat po yung mga kababayan natin.
Mm-hmm.
Nako, ngayon, ngayon ding araw na ito, ganun din yan. Eh bukas mapapasabak tayo sa Pandi, San Rafael, San Miguel, puro Bulacan.
Mm-hmm. Naku.
Eh, medyo, oo, medyo mainit yan.
Bulacan.
Pero malapit-lapit naman, kaya lang ganun din siguro ang init.
Mm. Yes, Sentol. At dahil usaping uh, lagay ng panahon pa rin tayo, mamaya meron po tayong makakapanayam mula sa PAGASA. Kasi di ba ang binabanggit nga, Sentol, kahapon, eh, the worst is over na raw? Uh, pag...
Oo, pero sa, eh, ma- mararamdaman mo naman yun eh. Kung talagang mainit, ako medyo na nainitan din kahapon, sumakit-sakit din yung ulo natin.
Mm-hmm.
Ah, nag-award tayo nung umaga yung mga mga journalist, mga iba't ibang himpilan ng ah, na, sa buong Pilipinas na nagsisikap i-cover yung mga balikatan exercises at lahat pa ng mga nangyayari ah, ngayon.
Oh. Mm-hmm. Ayun. Ayun nga pala, no? Malapit ng...
Yung defense beat, binigyan natin ng award kahapon lahat sila sa Philippine Marines sa headquarters.
Mm-hmm. Malapit ng ano eh.
Tayo po yung guest of honor.
Hanggang...
Ay, ang init din.
Hanggang... Mm-hmm, malapit na matapos, Sentol, ang balikatan pala, no? Hanggang, hanggang itong ano lang yon.
It, yes, malapit na. At ang, ah, ang isang highlight niyan ay yung barko na kanilang ah, palulubugin.
Mm-hmm. Ayun.
Ah, nasa coast, no, papa, papasabugin na isang missile.
Aba, talagang ano ang mas ma, mas uh, mas madibdiban pala ang pagsasanay ngayong taon, Sentol.
Oh. Yes, oo. At ang sabi ng ang sabi po nila ay very very prepared na raw ang ating ah, sandatahang lakas, uh, Cecil.
Oo. Mm-hmm. Ay, malaman din natin mamaya, Sentol, sa PAGASA kasi ang binabanggit nila, kahit daw matapos na yung El Nino by June, eh, yung epekto raw, mararamdaman pa rin eh.
Mainit pa rin.
Kaya daw posibleng maantala yung pagpasok ng tag-ulan at least by two months. Eh, kaya lang yung Angat Dam ni, yung pinanggagalingan ng supply ng tubig ng Metro Manila.
Mababa pa rin.
Yes, Sentol, one hundred eighty-five uh, meters na lang eh. Malapit na niyang maabot yung one hundred eighty meters na minimum operating level. Yun.
Eh, kaya talaga dapat magtipid-tipid din sa tubig at uh, tama po yung nabanggit din ng Pangulo kahapon na forty million pa lang walang access sa tubig.
Mm.
Sa mga kababayan natin, no, forty million without safe water.
forty million.
Ang pinag-uusapan dito yung drinking water.
Wow. Mm-mm.
Uh, wala silang access daily. So marami-rami yan. Ito yung mga nag-iigib, ito yung mga kung saan-saan pa kumukuha ng tubig sa pang-araw-araw na gamit nila sa buong Pilipinas. Uh, marami-rami yan.
Malamang dito sa dito sa Metro Manila meron din yan, Sentol eh.
Ah, meron, meron yan, di mawawalan sa mga uh, sa mga informal settlements natin.
Yang, oo. Yes, yes, Sentol. Eh pagka ganyan na walang access sa malinis na inuming tubig, sakit yan eh. Uh, mas prone sa sakit yung ating kababayan.
Yun na. At saka, basic human rights yan, right to access, uh, access to water, potable, safe drinking water.
Yes. Mm.
At uh, talagang trabaho po ng pamahalaan na ibigay yan.
Mm, malaking bilang yung forty percent, Sentol, ah. Mga more or less forty million yan.
forty million, forty million.
Yes, tama, tama, Sentol.
Oo, malaki yun, malaki yun.
Mm.
Ang daming uh, ano ngayon, ang daming mga nagbabagang balita. At uh, siguro ready ka na, Cecil, sa ating mga balita ngayon, umaga.
Yes, Sentol. Mm, sa yeah.
Nag-aantabay yung ating mga kababayan.
Yes, Sentol. Sa puntong ito ay puntahan na po natin ang ating mga headlines.
Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng
Fujidenzo Home and Commercial Appliances, where you get reliable, durable, and energy-saving products. Upgrade your usual appliances to Fujidenzo H D Inverter Appliances. Fujidenzo, quality above all. Upgrade your home, upgrade your business with Fujidenzo, quality above all.
Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng M. Lhuillier. Basta kwarta padala, mag-M. Lhuillier na. Lahat sigurado. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng
Tecnogas Technique Kitchen Appliances. Tecnogas Technique is available in appliance stores nationwide. Furnish your kitchen with Tecnogas Technique appliances. Tecnogas Technique, your cooking partner. That's the Tecnogas Technique.
mga malalaking balita. Pinag-uusapan, mga balitang bagong-bago sa D W I Z Headlines.
Sa ulo ng ating mga nagbabagang balita ngayong araw ng Miyerkules, ikawalo sa buwang ito ng Mayo taong twenty twenty-four, alokasyon ng tubig ng Maynilad at Manila Water mula Angat Dam, posibleng bawasan na sa susunod na linggo sa gitna ng pagbaba ng level ng tubig sa nasabing dam.
D W I Z Balita.
Pag-amyenda sa Rice Tariffication Law para payagang makapagbenta ang N F A ng murang bigas, lusot na sa komite sa Kamara.
D W I Z Balita.
Rabies patient sa San Lazaro Hospital umakyat na sa tatlong libo.
D W I Z Balita.
Mas maagang oras ng pagboto pinag-aaralan ng COMELEC sa gitna ng matinding init ng panahon.
D W I Z Balita.
At inflation rate sa bansa noong nakaraang buwan bumilis ayon sa P S A.
Mga balitang updated, mga isyong updated, mga komentaryong updated sa Usapang Tol. Kasama si Senator Tol, Senator Francis Tolentino, Tol ng bawat Pilipino, at Cecil Villarosa.
Sa detalye ng ating mga balita, sa latest ng Pilipino Mirror, posibleng bawasan na ng pamahalaan ang alokasyon ng tubig na Maynilad at Manila Water sa susunod na linggo. Yan ang inanunsyo ng Department of Environment and Natural Resources dahil malapit nang bumaba sa minimum operating level na one hundred eighty meters ang tubig sa Angat Dam. Sa Angat Dam nanggagaling ang mahigit ninety percent na supply ng tubig sa Metro Manila at karatig na mga lalawigan. Ayon kay D N R Undersecretary Carlos Primo David, maaaring ibaba ang alokasyon ng tubig sa forty-nine cubic meters per second sa Mayo labing-sais hanggang sa bumuhos ang ulan sa watershed ng Angat. Sa kabila nito, nauna nang tiniyak na opisyal sa panayam ng D W I Z na walang mangyayaring malalang water interruption sa Metro Manila kahit bumaba ang alokasyon sa dalawang water concessionaire.
Kahit po bumaba tayo ng forty-nine, uh, tingin ko kaya pa rin na wala tayong major water interruption sa Metro Manila.
Ah. Okey.
Tingin ko with the, of course, the help of everybody na magbawas lang kahit one or two minutes sa pagpaligo, definitely huwag gamitin. Mer- meron na po tayong mga pinagbabawal na activities ngayon, yung paggamit ng garden hose, panglinis ng, ng kotse o kaya pang uh, water ng ating garden.
Mhm, yun yun pa.
Yan po ang tinig ni D N R Undersecretary Carlos Primo David sa panayam ng D W I Z.
D W I Z Balita.
O di asahan pala ang pila balde. Do yun kaya ang mangyayari pagka binaba yung alokasyon, Sentol? Mm-hmm.
Huwag naman, huwag naman. At siguro, ready lang yung ating mga fire trucks, ready lang yung ating mga uh, water tankers at uh, maraming, marami naman yan.
Mm-hmm.
Siguro, uh, handa lang yun. Alam naman natin kung saan may kakulangan ng tubig. At tama yun, magtipid talaga sa tubig.
Ayan, Sentol. At, oo, at yung, yung mga car wash, no, uh, hihigpitan na. At uh, talagang tulong-tulong tayo dito sa pagtugon uh, sa problemang ito ng supply ng tubig. Samantala, sa iba pang mga balita, lusot na sa House Committee on Agriculture and Food ang panukalang amyendahan ang Rice Tariffication Law o R T L. Ito ay matapos magmosyon si Abono Party List Representative Robert Raymond Estrella na ipasa na ang substitute bill ng panukala sa pagdinig. Iginiit ni Estrella na hindi na makapaghintay ang mamamayan na magkaroon ng sapat at murang mga bilihin, lalo na ang bigas. Sinuportahan naman ito ng mga miyembro ng komite na agad ipinasa ang substitute bill ng mga amyenda sa R T L. Kabilang na po rito ang pagbabalik ng mandato sa National Food Authority para bumili at magbenta ng abot-kayang bigas sa pamilihan. Kasunod nito, dadalhin na sa House Committee on Ways and Means ang panukala para sa tax provision na inaasahang agarang maaaprubahan.
D W I Z Balita.
Sa oras na labing apat na minuto makalipas ang alas sais ng umaga, aabot sa mahigit tatlong libong pasyente ang pumipila sa San Lazaro Hospital sa Maynila araw-araw para magpabakuna kontra rabies. Dahil dito umapela na ang nasabing ospital sa mga lokal na pamahalaan na buksan ang kanilang mga Animal Bite Center para mabakunahan ang iba sa mga pasyente. Aminado si David Suplico, ang officer in charge ng San Lazaro Medical Services, na hindi nila kayang i-accommodate ang lahat ng pasyente dahil walong daan lamang ang kapasidad ng pasilidad. Bukod sa San Lazaro Hospital, nag-aalok din ng libreng bakuna kontra rabies ang Research Institute for Tropical Medicine o R I T M sa Muntinlupa at gayon din po sa Amang Rodriguez Hospital sa Marikina.
D W I Z Balita.
Pagka ganito talagang tag-init, yan ang mga ano eh, karaniwang mga insidente, yung pagtaas ng mga kaso ng uh, rabies. Samantala, target naman po ng Commission on Elections na paagahin ang oras ng pagboto sa May twenty twenty-five midterm elections para maprotektahan ang mga botante mula sa matinding init ng panahon. Ayon kay COMELEC Chairman George Garcia, plano ng poll body na paagahin ang pagboto para sa mga senior citizen, buntis at persons with disability kung saan magisimula ang pagboto bandang alas singko hanggang alas siyete ng umaga. Maaari din naman silang bumoto sa ibang oras. Tinitingnan din ng COMELEC ang mall voting para mas maging komportable ang publiko. Samantala, sinabi ni COMELEC spokesman John Rex Laudiangco na hindi na palalawigin pa ang voter registration na itinakda hanggang Setyembre.
D W I Z Balita.
Tuloy-tuloy po tayo sa pagbabalita. Bahagyang bumilis sa three point eight percent ang inflation sa bansa noong Abril. Batay sa datos ng Philippine Statistics Authority o P S A, mas mataas yan kumpara sa three point seven percent inflation na naitala nitong Marso at sa six point six percent na naitala noong Abril na nakaraang taon. Ibig sabihin, eh, mas mababa naman ano, itong pinakahuling inflation kung year-on-year basis po ang pagbabatayan. Nabatid na ang naturang porsyento rin ang pinakamabilis na pagtaas mula noong Disyembre taong twenty twenty-three kung saan naiulat ang three point nine percent na inflation rate. Gayunman, pasok ito sa forecast range ng Bangko Sentral ng Pilipinas na three point five percent hanggang four point three percent inflation rate. Iniuugnay ng P S A ang pagtaas ng inflation o ang pagbilis ng inflation sa mas mataas na presyo ng pagkain at non-alcoholic beverage na nakapag-ambag ng two point three percent sa overall inflation, habang pumalo rin sa two point six percent ang transportasyon na may zero point two percent Na ambag sa pagbilis ng kabuuang inflation rate sa bansa.
D W I Z Balita.
Ang magandang report dyan, Sentol, dyan sa issue ng inflation, eh humupa naman yung rice inflation.
Humupa, bumaba ng konti. Oo.
Ah, oo.
Kaya ako noon, matagal ko nang hinihiling magkaroon, for the duration of the El Nino, ay magkaroon ng price control.
Mm-hmm. Yes.
Ah, di ba natandaan mo, in-interview natin yung tiga D T I, magmi-meeting sila.
Mm-hmm. Yes, Sentol. Mm-hmm.
So, hindi natin nabalitaan kung ano nangyari na doon. Eh, ma- ma- malaki talaga ang epekto nitong El Nino uh, sa presyo ng bilihin.
Mm-hmm.
Ma, nakikita naman natin sa market reports natin araw-araw.
Mm, yes, Sentol. Kumbaga, ang, ang apektado rito, hindi lang yung mga magsasaka at yung mga mangingisda, pati, yes, pati consumer sa buong bansa.
Pati consumers, mamimili.
Tayo po ay apektado. Kasi pagkakulang ang supply ng pagkain, eh ramdam natin yan dahil tumataas ang presyo ng mga bilihin.
Correct, correct. Oo.
Mm-hmm, mm-hmm. Kaya importante yung uh, mungkahi ninyo na state of national calamity para, para ma-implement uh, nationwide, Sentol. Tama, ano po yung, yung price control.
Yung price control.
Ayan. Samantala po, eh, tanggap muna tayo ng pag-uulat mula sa labas ng himpilan. Ang P N P pinagpapaliwanag sa paglilipat ng assignment sa P N P C I D G officer na nanguna sa raid sa Pogo sa Bamban, Tarlac. Ang report mula kay Patrol number nineteen, Celie Ortega Bueno.
Humihingi ng paliwanag Senator Risa Hontiveros sa Philippine National Police ukol sa pagtanggal sa pwesto kay Police Colonel George Buyacao, ang dating hepe ng P N P C I D G N C R. Si Buyacao ang police officer na nanguha sa, o nanguna sa pag-raid ng Pogo Complex sa Bamban, Tarlac na natuklasang may illegal activities. Sa pagdinig ng Senate Committee on Women, Children and Family Relations ukol sa Pogo Operations, sinabi ni Hontiveros na inalis si Buyacao at inilipat sa ibang assignment sa Mindanao. Tanong ng senadora ay kung dahil ba malaking accomplishment ang raid sa Pogo. Sa pagdinig, sinabi ni Undersecretary Gilbert Cruz, ang chief ng Presidential Anti-Organized Crime Commission, na nakita lang nila sa website ng P N P ang reassignment ni Buyacao at wala namang nakasaad na dahilan. Anya, ang unit ni Buyacao ang nag-initiate ng pagkuha ng search warrant sa Pogo Complex na batay sa natanggap na sumbong. Kung nalipat anya malayo si Buyacao, kailangan siyang lumipad patungo rito sa Maynila para sa preparasyon ng mga kaso. Ayon kay Undersecretary Cruz, ikinatatakot nila na masira ang kaso laban sa mga nasa likod ng Pogo kapag hindi nakarating dito sa Maynila si Buyacao para sa mga pagdinig ng korte. Ito sa Patrol nineteen, Sally Ortega Bueno para sa himpilang metodong lakas sa D W I Z, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.
D W I Z Balita.
Isa pang report mula sa labas ng himpilan.
Ang panukalang dagdag sahod hindi na dapat pinatatagal ayon sa T U C P. Detalye mula kay Patrol number eleven, Tina Nolasco.
Nanindigan ang Trade Union Congress of the Philippines o T U C P na hindi na dapat pinatatagal pa ng mababang kapulungan ng Kongreso ang panukalang taas sahod para sa mga manggagawa sa pribadong sektor. Kasabay ito ng pagkalugod ng T U C P sa mandato ni Pangulong Bongbong Marcos Junior sa Regional Wage Boards na repasuhin ang wage rate sa harap ng mataas na inflation rate. Umaasa ang partido na hindi na maantala at tutugon na ang House Committee on Labor and Employment ukol sa magkatagal ng panawagang umento sa sahod. Anila, dapat nang isabatas ang panukala para sa bagong Pilipinas. Kabilang na dito ang panukalang one hundred fifty pesos na arawang taas sahod na isinusulong ni T U C P Party List Representative Raymond Mendoza at hanggang seven hundred fifty pesos namang isinusulong ng iba pang mga mambabatas. Ito si Patrol eleven, Tina Nolasco para sa Impilang May Todong Lakas D W I Z, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.
D W I Z Balita.
Maraming salamat sa report mong yan, Tina Nolasco. Samantala, yung mga medical workers na nabigyan naman ng Health Emergency Allowance, halos seventy-nine percent na. Ayon po yan kay Pangulong Bongbong Marcos. Ang detalye po ng balita mula kay Patrol number thirteen, Gilbert Perez.
Ibinida ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na konti na lamang ang mga health worker na nagsilbing frontliner noong pandemya na hindi pa nakakatanggap ng kanilang health emergency allowance. Ayon kay P B B M, halos seventy-nine percent ng mga bayaning frontliner ang nakatanggap na ng kanilang benepisyo. Sinabi ni P B B M na sa seventy-eight point nine two percent ng mga nabigyan ng nasabing allowance, naglaan ang pamahalaan ng nasa fifty-nine point eight billion pesos na pondo. Ipinunto ng Pangulo ng hakbang ay alinsunod na rin sa pangako ng kanyang administrasyon na maipamahagi ang benepisyo sa mga frontliner na buong tapang at dedikasyon na tumupad ng kanilang tungkulin noong panahon ng pandemya. Dagdag pa ni Pangulong Marcos, pagpapakita na rin ito ngayong Health Workers Day ng pagpapahalaga sa mga Pinoy workers o Pinoy healthcare workers na nagpamalas ng kanilang buong puso, galing at malasakit sa buong mundo noong panahon ng krisis. Patrol thirteen, Gilbert Perez para sa Himpilang May Todong Lakas, D W I Z, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.
D W I Z Balita.
Matagal-tagal na yan, Cecil.
Oo nga, Sentol. Grabe.
Matagal-tagal na yung issue yan. Pero may mga ibang health workers tayo, nagdi-demand pa rin at uh, nagmarcha ata kahapon yung iba. So sana matapos na ito dahil matagal-tagal nang tapos yung, yung uh, pandemya.
Mm.
Pero ang, ang issue pa rin dyan ng D B M ay yung budget na available.
Oo nga, ilang taon na eh.
So marirelease yan at marirelease.
Mm-hmm. At saka, meron palang ano, Medical Workers Day, Sentol. Yan ang hindi natin dapat kalimutan.
Ayun.
Yung pagpapalakas sa ating um, medical capacity para hindi na tayo nabubulaga kapag ka merong tumatamang matinding health crisis sa bansa. Ayan, Sentol. Ah, tayo po ay magbibigay daan po muna sa commercial break, Sentol. Ang oras po sa buong Pilipinas.
This time check is brought to you by
Whirlpool Home Appliances that make everyday living so much easier. From washing.